Hello mga Kananay TV vlogs. So ngayon may binigay sa amin yung boss namin ayun oh. Kaso sobrang lamig. Kaya eh, wala kami microwave. So gagawa kami ng paraan para uminit. Plastic tayo. Ayan. Lagay lang natin dito sa ilalim ng plastic. Tapos lagyan natin siya ng mainit na tubig. Yung pinakuluan. Then, ipatong natin. Ayan. Tapos balutin. Ayan.
Buksan ko na yung digital microwave.
Buo lang natin. So, ayan. Mamaya, mainit na to. Para-paraan lang para uminit. So, ito lang po. Update ko kayo mamaya. Ito siya, oh. Nabalot na. Buksan na natin after, 5 minutes. Tcharam! Nakuha ng result. Ayan. Nagpapawis na siya. Ayan. Ayan, oh. Mainit na. Okay. So, ito lang po. Bye-bye!